Mga kapamilya, kararating lang pong balita. Nahanap na at nasa kamay na ng mga otoridad si Pastor Apolo Quiboloy. babantay ko lang yung atras niyo po ng konti. Maganda nga uh, gabi po. Uh, tatlong bagay lamang po yung sasabihin ko. Unang-una po ay kinukumpirma po natin na hawak na po natin si Pastor Kiboloy, si uh, Jacqueline uh, Roy si Ingrid Canada, si Crescente Canada at si Silva Semanes si po. Nakuha po natin yung custody po nila around 5.30 uh, this afternoon at mga bandang 6.30 po ay nilipad po natin sila mula po sa Dabao at papunta po dito sa Villa Morbo, tayo lumabas. Uh, lumapag po sila ang uh, C-130 lulan po nitong mga nasabing individual at uh, nakakating po sila dito sa Villamor na around 8.30 ng gabi at nakakating po tayo dito sa custodial facility na mga around 9.10 ng gabi po. So, ngayon po ay nag undergo po sila ng uh, booking process. Kasama na po dyan yung fingerprint at mugshot at uh, natapos na rin po yung uh, physical and medical examination. at uh, Nangyari po itong nga, uh, pangyayari po na ito dahil kanina pong mga bandang alauna, uh, imedya po ng hapon ay nagkaroon po ng negosasyon para po sa mapayapa po nilang pagsuko dahil binigyan po natin sila ng ultimatum. Nang within 24 hours po ay kailangan po nilang sumuko at nagkaroon po ng negosasyon. So ito po ay joint efforts po ng PNP and AFP. Ma'am, sa loob po. po ba ng ano sila, sa loob ng Kingdom of uh, Jesus Christ, sumuko? O, oh, oh, doon po, doon po mismo sumuko? Yes po. Apo. Sa loob po ng KOJC compound mm. po natin sila napuha. Ma'am, dito sa loob ng PNP co Center, ano magkakasama po sila sa isang kwarto? Paano po mangyayari? Wala pa po tayong detalye po dyan. Makaming salamat po, yun lamang po. ko po ma'am, may mga susunod na mangyayari po? Uh, ongoing po yung processing po ngayon, dahil limang katao po yan, sabay-sabay uh, po silang binubuking po ngayon, at uh, na-inspect na rin po sila, at nasa maayos naman po silang kondisyon, uh, although some of them, mga... Uh, uh, Base po doon sa medical examination po, medyo mataas po yung BP. Mm -hmm. But other than that, okay naman po sila at tuloy-tuloy uh, po yung uh, processing po okay. ngayon. Ma'am, which case po sila na binuking po kanina? Lahat nito? po ng kaso at uh, diyan din po nangyari. Pagdating na pagdating po nila dito sa custodial ay uh, isinerve po yung warrant of arrest po sa kanila. Kung matatandaan niyo po, tatlong kaso po ito. Mm -hmm. uh, yung kay Pastor Kibuloy po, yung child abuse po, yung uh, uh, sexual abuse at yung pong... Uh, Uh, qualified trafficking. So, binasahan po sila ng mga kaso po nila at nakahakap po ang kanilang abogado po. At uh, pagkatapos po noon, ay uh, binasahan din po sila ng kanilang mga Miranda Rights at mga kakapatan po. At uh, pagkatapos po noon, ay tuloy-tuloy uh, uh, na po yung ginawang proseso. Ongoing po yung proseso po. Mabaling na ng 24 hours ultimatum po na nagpapitin niyo kanina? Nagbigay po ang PNP po ng ultimatum po na sumuko po sila. Otherwise po, ay papasuki na po natin yung isang particular building na hindi po tayo pinapayagan pong pumasok. So nagkaun po ng negotiation ang uh, PNP na kinatawan po ng uh, ng intelligence group at ISAP, pinagtulungan po ito that, that led to the uh, peaceful surrender po ni Napastok Kibuloy at apat pa at uh, papasalamat po tayo doon sa naging uh, naging mapayapa pong uh, at least itong uh, proseso po na ito. Ma'am, saning particular sila mong nagtago? I don't have uh, at liberty to reveal that. Ang importante po sa ngayon ay nasa kustodiya po ng PNP po ito at ang mangyayari po niyan ay bukas po inaasahan po natin na i-return -re po yung mga wakan sa so pares doon po sa mga issuing courts. Particularly dyan po sa Quezon City kung saan nailipat na po yung mga kasong na isang pa po natin sa Davao at doon naman po sa RTC 159 po. Ma'am, yung Pero po hindi po underground, ma'am? Wala pong underground? I don't have ano eh, uh, I don't have any information on that po. Ma'am, yung importante po ay nasa uh, nasa atin na po yung uh, mga pinag-ahanap po. Ma'am, sing lang ba yung room na ano na can you give us kung may merong aircon, may merong ano po paano? Ah, uh, wala pa po. Hindi ko pa po nakikita kung an saan, saan po sila uh, kwarto po. Hindi delete ba? Uh, mayroon na po ng uh, plano dahil nga kanina nga po habang ongoing po yung negotiation. <coughs> ay uh, pinagplanuhan na rin po kung saan saan po silang mga selda po mapupunta. Basta, ano? magbibigay po kami ng additional details uh, as we go. As Pero go, definitely ano ma'am, magkakahiwalay sila. Magkakahiwalay sila. Most ano like, po yung plano ma'am? Ano po yung plano? Ano po yung nakasaad -sa, sa plano ma'am? Well, uh, as to the operational details and planning, uh, antayin na lang po natin na uh, pagpapapatapusin lang po na natin yung proseso po. What's important is uh, we just would like to confirm po na nasa custody din na po ng PNP si Pastor Tuguloy at iba pa. Maraming po. Maraming po. po.